Give me 20 seconds on the clock for Fast Buddy. Good luck, Ira. So, on a scale of 1 to 10, 10 being the dirtiest, okay, gaano kadumi ang mga ilog at creek sa Metro Manila?
Dirtiest.
Go.
10.
Sa clinic, gaano katagal bago ka tawagin ng doktor?
30 minutes.
Unang ginagawa ni Mami matapos patulugin si baby?
Kumakain.
Accessory na pwede sa lalaki at pwede rin sa babae.
Belt.
Sa loob ng 24 hours, ilang beses ka nagsi-CR?
3 times.
Let's go, Ira! On a scale of 1 to 10, gaano kadumi ang mga ilog at creek sa Metro Manila? Sabi mo'y 10. Ang sabi ng survey, wow! <laughs> Sa clinic, gaano katagal bago ka tawagin ng doktor? Mga 30 minutes. Ang sabi ng survey natin, hanep. Unang ginagawa ni Mami matapos patulugin si baby, kumakain. Ang sabi ng survey ay, oh. Accessory na pwede sa lalaki, pwede rin sa babae, belt. Ang sabi ng survey ay, uy! Sa loob ng 24 hours, ilang beses ka nagsi-CR? Sabi mo, 3 times. Sabi ng survey, nice one. Very good start, very good start.
Not bad.
More than half. Let's welcome back Ian Howe. Thank you, Ian. All right. Ito na po. Good news. Si Ira ay nakakuha ng 105 points. Ibig sabihin, 95 na lang ang kailangan para makuha po natin ng 200. Okay? So, sa punto po ito, nakikita na ng mga manonood ang sagot ni Ira. Give me 25 seconds on the clock. Good luck po. Ito na. On a scale of 1 to 10, 10 being the dirtiest, gaano kadumi ang mga ilog at creek sa Metro Manila? Go.
8.
Sa clinic, gaano katagal bago ka tawagin ng doktor?
10 minutes.
Unang ginagawa ni Mami matapos patulugin si baby.
Naghugas ng pinggan.
Accessory na pwede sa lalaki at pwede rin sa babae.
Hikaw.
Sa loob ng 24 hours, ilang beses ka nagsi-CR?
5.
Yes, sir. We need 95 points para makuha natin jackpot. So ito muna. Sa clinic, gaano katagal bago ka tawagin ng doktor? Ito unahin natin. Sabi mo, 10 minutes. Ang sabi ng survey, hop, ayan. Ang top answer ay 30 minutes. Okay? Unang ginagawa ni Mami matapos patulugin si baby, sabi mo ay maghugas ng pinggan. Ang sabi ng survey natin, uy, maglinis ng bahay. Yun ang ating top answer. Accessory na pwede sa lalaki, pwede rin sa babae. Sabi niyo, hikaw. Ang sabi ng survey, yo, nice one. Ang top answer ay kwintas. Kwintas. Sa loob ng 24 hours, ilang beses ka nagsi-CR? Sabi mo ay 5. Ang sabi ng survey.
Yes!
Top answer. That's the top answer.
Nice.
On a scale of 1 to 10, gaano kadumi mga ilog at creek sa Metro Manila? Sabi mo 8. Ang sabi ng survey, Boom! Ang top answer ay 10. Anyway, hindi man umabot, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.